Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, fifteen ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Bernardo ng Menthon. Kamusta? Si San Bernardo ng Menthon, nakilala rin bilang Bernardo ng Montjoux, ay ipinanganak noong mga taong nine hundred twenty-three sa rehiyon ng Savoia, sa Pransya. Uh, ipinanganak siya sa isang marangal na pamilya, ngunit tinalikuran niya ang buhay ng pribilehiyo upang ialay ang kanyang sarili sa Diyos. Matapos maging pari, naramdaman ni Bernardo ang isang natatanging tawag upang maglingkod sa mga manlalakbay at peregrino na tumatawid sa mga Alpe. Sa panahong iyon, mapanganib ang mga daanang ito, lalo na tuwing taglamig dahil sa mga abalansa at mga bandido. Upang tugunan ang pangangailangang ito, itinatag ni Bernardo ang dalawang hospisyo, isa sa daanan ng Grande San Bernardo at isa pa sa daanan ng Pequeno San Bernardo. Ang bibong hospisyong ito ay nagbibigay ng silungan, pagkain, ang pangangalaga sa mga manlalakbay na nasa panganib. Sa kanya rin ikinakabit ang pagpapakilala ng mga sikat na asong San Bernardo na ginagamit sa mga misyon ng pagsagip sa bundok. Si Bernardo ay naging arsobispo ng katedral sa Aosta at inialay ang kanyang buhay sa pagtulong sa mga mahihirap, pag-eebanghelyo at pagtiyak ng kaligtasan ng mga manlalakbay. Namatay siya noong two thousand eight at kinanonisa noong eleven twenty-three ni Papa Inocencio the Second. Ngayon, siya ay ang patron na santo ng mga mountaineer, skier, manlalakbay sa bundok, at ng mga asong San Bernardo. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Bernardo ng Menthon. O Diyos, na nagbigay kay San Bernardo ng Menthon ng pusong mapagbigay upang maglingkod sa mga manlalakbay at peregrino na nasa panganib, uh, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang lakas upang tumulong sa mga nangangailangan at ang tapang upang sundin ang iyong tawag na may debosyon. Naway ang kanyang halimbawa ng kawanggawa at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa amin na maging saksi ng iyong pag-ibig at awa sa mundo. San Bernardo ng Menthon, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.